Morning mga boss. Ito. Tinanghali ako mga boss kasi nga pasarap matulog ko. At tawag na tawag sa akin yung nag-deliver sa akin ng pinya. Ito mga boss. At lakad takbo ang ginawa natin mga boss. Ito, nakuha ko na yung deliver pinya. So papakita ko sa inyo mga boss. Boss, oh, lalaki. Yan. Malaki nga siya mga boss pero mahal naman. So wala tayong magawa. Ayan mga boss oh. Yan. Kaya let's go mga boss. Ayan, dala natin alamang natin niluto kahapon. Kaya let's go mga boss. Good morning. Good morning sa lahat. At dito na tayo ngayon sa Dalig. Tapos na tayo mag-slice mga boss. Ayan. Wow, sarap oh. Dilaw na dilaw mga boss. Oh. Ah. Kaya hintay tayo ng customer mga boss. Let's go.
Isa lang kasi kakain. Ito na lang dalawa.
Dalawa yun. Boss, andito tayo sa palengke mga boss. Hindi tayo makapagtinda. Karating natin. Kasi kabilaan mga boss, may barangay. Ayan oh. Ah, clear sa kabila mga boss oh. Palakad-lakad yung barangay mga boss. Kaya let's go. Diretso tayo uwi.